Kuha ang video na yan sa Santo Niño Church sa Tondo, Maynila. Paglabas ng isang usher, tiyempong pumasok ang isang babae. Nagmasid po siya sa paligid at ilang sandali lamang, kinuha ang isang bag. Hindi pa nakontento, bumalik po siya at dinampot ang isa pang bag. Sa iba pang kuha ng CCTV, kita ang pagmamadali ng babae habang tumatakas. Naaresto kalaunan ang suspect na madalas din daw bumibisita sa simbahan. Kabilang sa natangay niya ang 5,000 piso na hindi na naibalik matapos daw ipang grocery ng suspect. Humingi siya ng tawad sa isa sa mga biktima. Depensa ng suspect, nagawa niya ang krimen para may ipanggamot sa nanay niyang may sakit.
Huli cam ang pag-araro ng isang closed van sa tatlong babae sa Quezon City. Patay ang isa sa kanila na isang senior citizen. Balita hatid ni James Agustin.
Naglalakad ang tatlong babae sa bangketa sa bahaging ito ng Victoria Avenue sa Barangay Damayang Lagi, Quezon City pasado alas 7 kagabi. Masdan ng isang closed van na dumaraan sa kalsada. Pagdating ng tatlong babae sa kanto ng 13th Street, bigla na lang silang tinumbok ng sasakyan. Pumailalim sa closed van ang dalawa sa mga biktima. Nagtulong-tulong ang mga otoridad para matanggal sila sa pagkakaipit. Dead on the spot ang isang babaeng senior citizen. Isinugod naman sa ospital ang dalawa niyang kasamahan. Inoobserbahan pa ang kanilang kalagayan.
Hindi ko alam na huli na rin yakap po. Naglalakad nga po, galing nga po doon, tapos papunta, pauwi na po. Yun po, hindi raw na kapag ano, may piniwasan daw yung truck, kaya sila yung nakaladkad tatlo. Tita ko po yung napuruhan.
Bumangga rin ang closed van sa poste. Damay pati ang nakaparadang SUV sa gilid ng kalsada. Ang 43 taong gulang na driver ng closed van, itinurn over ng mga taga-barangay sa QCPD Traffic Sector 4. Tumanggi siya magbigay ng pahayag. Kwento ng may-ari ng closed van na nagsisilbi rin pahinante. Galing silang Baysa at magde-deliver sana sa lugar ng maaksidente.
Sabi lang po sa akin, bigla, sabi ko, "Uy, uy, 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 wala tayong preno." Sabi ko, "Eh, ano mo, high brake mo." Hindi, siguro nauna rin siya, nalito na rin. Yung medyo malapit na, ako na nag-hard brake na po. Kaya lang kaso, ando na po siya.
Humihingi siya ng paumanhin sa mga kaanak ng mga biktima.
Pasensya na po kayo, talagang disgrasya, hindi natin, kagusto po natin po yan. Talagang wala tayong magagawa po. Kahit po ako, nangangatog din po ako eh.
Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad. James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Arestado ang isang magsasaka sa Palayan, Nueva Ecija matapos na mahulihan ng baril at bala. Sa Calamba, Laguna naman, tatlo ang patay matapos na pagpupukpukin ng bakal na tubo. Ang mainit na balita hatid ni CJ Torida ng GMA Regional TV.
Duguan at wala ng buhay nang matagpuan ang tatlong biktima kabilang ang isang senior citizen sa isang compound sa Calamba City, Laguna. Ayon sa pulisya, pinagpapalo ng sospek ang mga biktima gamit ang bakal na tubo. Batay sa investigasyon, nag-iinuman ang mga biktima bago mangyari ang krimen. Kasama nila sa inuman ang ka-live-in ng sospek na tumatayo ngayong testigo sa krimen. Kwento niya sa mga pulis, tulog ang mga biktima nang pagpupukpukin sila ng bakal.
Nakatulog doon din lang sa area na yon. Nagulat na lang yung isang babae nung biglang may malakas na parang lagabog. Nagulat siya yung isang katabi niyang lalaki, iduguan na.
Arestado ang sospek sa follow-up operation. Paliwanag niya, nagawa niya ang krimen dahil umano sa selos at pagtataksil. Nahaharap siya sa reklamang multiple murder. Arestado ang isang magsasaka matapos mahulihan ng baril at bala sa Palayan, Nueva Ecija. Nangyari yan matapos salakayin ang kanyang bahay sa bisa ng search warrant. May nagtip umano sa pulisya na may itinatagong iligal na armas ang sospek. Nasa presinto na ang sospek na nahaharap sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. CJ Torida ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ilang Kapuso stars ang nominado sa The Ima wa Ima Asian International Film Festival and Entertainment Special Awards. Kabilang dyan si Sang'gre star Rhian Ramos na nominado sa Best Performance in a Featured Role Award para sa kanyang role sa Kapuso Prime Series na Pulang Araw. Si Rhian ang gumanap na Fina de la Cruz na ina nina Adelina at Eduardo de la Cruz na mga karakter nina Barbie Forteza at Alden Richards. Nominated naman para sa Outstanding International Actor in a Cross-Cultural Series Award si Kim Ji Soo para sa kanyang role bilang Dr. Kim sa GMA Afternoon Prime Series na Abot Kamay na Pangarap. Si Forever Young star Alfred Vargas, nominado sa Best Actor Drama, Full-Length category para sa Pieta. Kabilang din sa mga nominado si Kiray Celis na kailan lang ay napanood sa GMA Prime Series na My Guardian Alien. Sa December 1 ang awarding ceremony sa Osaka, Japan.
Aprobado na ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang 6.352 trillion pesos na national budget para sa 2025. 18 ang pabor sa budget at isa ang nag-abstain. Tulad sa Kamara, 733 million pesos din ang inaprobahang pondo ng Senado para sa Office of the Vice President. Hindi naman kasama sa bersyon ng Senado ang panukala ng Kamara na 39 billion pesos para sa ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng DSWD. Ayon kay Senate Finance Committee Chairperson Grace Poe, pag-uusapan ng mga ito sa Bicameral Conference Committee o BICAM bago ipadala sa Malacanang para sa pirma ng Pangulo.
Ipinatatawag na ng NBI si Vice President Sara Duterte para magpaliwanag kaugnay sa sinabi niyang planong ipapapatay sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez kung papatayin siya. Giit niya, taken out of context ang kanyang mga pahayag. Balitang hatid ni Joseph Morong.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes.
Kasunod ng pahayag nito noong madaling araw ng Sabado, pinaharap ng National Bureau of Investigation si Vice President Sara Duterte sa Biyernes. Base sa subpoena ng NBI, pinagpapaliwanag si Vice President Sara Duterte para sa posibleng reklamo ng grave threats at paglabag sa anti-terror law, batas na pinirmahan ng kanyang mismong amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2020 lamang. Kung may schedule ng pagdinig sa Kamara ang bise, pwede raw siyang magpadala ng kinatawan para i-reset ang kanyang pagharap sa NBI.
Physically, kailangan niyo pa siya?
Sana po, mas maganda kung mismong yung Vice President ang pupunta.
This will be a fair investigation, impartial.
Mabigat ang kaso ng paglabag sa Anti-Terrorism Act dahil ang mga masasaklaw ng ilang partikular na probisyon ng batas pwedeng hulihin ng law enforcement agent o military personnel ng walang warrant of arrest at idetene ng hanggang 14 na araw bago iharap sa korte. Pwede pa itong i-extend ng hanggang 10 araw kung kinakailangan. Kung hindi raw sisipot si Duterte sa pagdinig ayon sa NBI, itutuloy pa rin ang paghahain ng reklamo sa Department of Justice.
We will proceed at kung ano man yung ebidensya na nasa kamay namin, eh di yun lang.
Tumanggi muna magsalita ang bise dahil hindi pa niya natatanggap ang subpoena. Pero kaugnay sa mga binitawan niyang pahayag noong Sabado, taken out of context daw ang kanyang sinabi.
There is absolutely no flesh on the bone. And despite the absence of a reliable investigation, authorities were quick to consider this a national security concern.
Mangyayari lang naman daw ito kapag pinatay siya.
Tossing the word assassin. Pakicheck, may sinabi ba akong assassin doon? Wala. So nilalagay nila doon sa narrative nila, assassin. And nilalagay nila sa narrative nila, murder plot. My question now to the administration, is revenge from the grave a crime? They have to kill me first. So now they can't kill me anymore.
Unless they want to die.
Tanong ni VP para sa Presidential Security Command bakit walang aksyon sana yung mga banta sa kanyang buhay. Meron daw siyang listahan ng mga banta bagamat di niya ito idinitalye.
Hindi ko na ini-expect yan, ma'am, sa PSC. And hindi ko rin tatanggapin, ma'am, at this point kung magdadagdag sila ng mga tao dito kasi hindi na natin alam kung non-partisan ba yung idadagdag nila.
Well, not necessarily coming from PSC, ma'am.
No, I don't trust anyone right now.
Sabi ng bise, gagawa na ng legal na hakbang ang kanyang Chief of Staff na si Atty. Zuleika Lopez matapos ma-extend ng 5 araw ang contempt order laban sa kanya. Nasa Veterans Memorial Medical Center pa rin si Lopez, gayon din ang Special Disbursing Officer ng OVP na si Gina Acosta na tumaas ang presyon sa pagdinig.
Nanginginig po, ma'am.
Bakit po kayo nanginginig?
Kasi po, wala po talaga akong alam kung sino po yun si Kokoy Villamin, si Grace Piattos po. Kasi po, si Sir La Chica po ang nasa ground po. Siya po ang nagpipirma. Nag-base na lang po ako sa sinaol, sa binalik niya sa akin na acknowledgement receipt po, ma'am.
Pero ma'am, yun po'y trabaho nyo as a special disbursing officer.
Yes, ma'am. Pero may utos po ang aking boss, ma'am, na i-release ko po kay Sir La Chica, ma'am.
Si Vice President Duterte umano nag-utos kay Acosta na ibigay ang 125 million pesos sa isang Colonel Chica na hepe raw ng VPSPG o Vice Presidential Security and Protection Group. Sa DepEd naman, ang disbursement officer noon na si Edward Fajarda, inaming ibinibigay niya ang confidential fund sa isa namang Colonel Dennis Nolasco. Bagay na di raw tama ayon sa ilang kongresista.
Sa huli, it is a command responsibility at talagang nakikita naman natin na lahat sila ay sumusunod lamang, no, sa utos ng ating Vice Presidente. So sa huli, kung may makitang mga paglabag sa batas, kung may makitang kailangang may managot, kailangan akuhin, no, ng ating Vice Presidente ang pananagutan dito sa pagkukulang.
That could be malversation proper or worse, plunder. Kasi lampas na po ito sa 50 million.
Pag yung budget ay ginamit nyo po sa iba, no matter how lawful it is, that is technical malversation.
Sabi ng mga kongresista, umaasa sila makadadalo rin sa susunod na hearing sa Biyernes ang mga naospital na sina Lopez at Acosta, gayon din si Vice President Duterte. Sa panayam sa BISEC, tinanggi ni VP Sara na binabantayan niya ang mga tauhan niya sa ospital para hindi makapagsalita ang mga ito laban sa kanya. Tinanong din siya tungkol sa paglilipat ng pondo ng mga SDO sa mga security officer.
Alam niyo bakit 150 million lang yon? Kasi kinompute yun kung buwan-buwan ano ang gagawin at ano ang i-implement.
Napakaliit na amount ang 150 million. So bakit kami magnanakaw ng 150 million? Ang nakawan sa gobyerno, billion-billion. Ginamit yun sa trabaho.
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Matapos ungkatin ang pagpatay kay dating Senador Ninoy Aquino, inakusahan naman ni Vice President Sara Duterte ang pamilya Marcos na kilala umano sa political persecution ng mga kalaban.
Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Jr. Remember, they are known for political persecution. They suppress and oppress opposition. Kaya, hindi nakaganti si Benigno Aquino Jr. kasi hindi siya nagbilin. But you know, Benigno Aquino Jr. is not Sara Duterte. So, ibang tao din siya. Ibang tao din ako.
Iniugnay man ngayon ni Vice President Duterte ang pamilya Marcos sa pagpatay kay Ninoy, itinanggi naman niya noon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Sa investigasyon ng Agrava Fact-Finding Board noon, lumabas na military conspiracy ang nangyari. Muling dininig ang kaso matapos ang 1986 People Power Revolution, pero hindi pa rin natukoy kung sino ang tunay na mastermind. Wala pang bagong komento ang kasalukuyang Pangulong Marcos sa akusasyon ni Vice President Duterte, pero dati nang sinabi ng Pangulo na hindi ang kanyang ama ang nagpapatay kay Ninoy. Sa pahayag ng pamilya Aquino para sa kaarawan ng dating senador ngayong araw, sinabi nilang marahil na si Ninoy ang nakaranas ng pinakamatinding panggigipit mula sa mga Marcos. Dapat daw panagutin sila para sa libo-libong dinakip, tinorture at pinatay sa panunungkulan ni Marcos Sr. Pero naniniwala daw ang dating senador sa lakas ng mapayapang pakikibaka. Ito rin daw ang kanilang pinanindigan at mariin nilang tinututulan ang anumang banta ng karahasan o pagpaslang. Sa huli, hinikayat nila ang publiko na ipanalangin ang Pilipinas.